Ito na.
Lagay mo lang dyan to. Ito, ito. Last na lang yan. To. Last na lang.
Para man ko.
Grabe talaga guys, oh. Oh, mahaba pa yan guys. Malayo pa yan.
Parang may naagip ng camera.
Ha?
Bat batang maliit. Hindi mo nakita?
Meron?
Meron, meron nakita batang maliit.
Ano ano? Batang maliit.
Oo.
Saan?
Sa camera.
Inahagi?
Oo.
Tayo tayo dyan.
Meron yan. Naka-duster. Nakabistida.
Meron?
Oo, pakita mo. May habang may lumilipad na gumugumon. Tawagin mo si Ed Caluag. May nararamdaman ako, may nararamdaman ako.
Si Ed Caluag talaga?
Andun ako tapos kuya, tulungan niyo ako.
Si Ed Caluag yung kailangan dito, no?
Kuya, kuya, tulungan niyo ako, kuya. Tulungan niyo ako. Kuya Jonas, tulungan niyo ako. Ito I D ko. Multo, wala I D.
Guys. Buhay ng ano guys, construction guys. Mag-aral na guys ang maigi guys.
Guys, tama na guys. Mag... Huwag niyong pagpatuloy ang pag-aaral niyo guys para may magmana mga kakayanan ginagawa namin guys.
Oo. Oh.
Pagsikapin kayo guys.
Huwag kayo mag-aaral guys para para gumana.
Puro kalokohan. Puro kalokohan lang gawin niyo sa buhay niyo guys. Huwag niyo masyadong pangarapin ang buhay guys. Huwag kayong maniwala sa kanila guys.
Boy, kailangan mo ng ilaw, boy. Taas ng ulan.
Ah, puta na nire lang?
Oh, sipain mo naman.
Ha? Hindi ah. Ano ba yan? Ah.
Bye mo daw guys.
Sipain mo ulit guys.
Uy! Dami siya. Ba't kasi nag...
Wala talaga ito soto eh, no?
Ba't nagbibideo? Ang dilim eh.
Guys, baka